Yan, dahil sa walang kuryente, kami magre-resort dito sa Anaya, Villa Anaya Resort. Dito lang sa amin sa Mangatarem. Ayan, papasok na kami. That one. Wala kasing kuryente. Ang init-init. Sabi ni Dale, "Mama, hindi ko na kaya."
Office this way. Dito Ba?
Ha? Saan? Bakit ba dilim?
Ito daw.
Nawawala kami.
Doon.
Dito sa Villa Anaya is, ano, sa Mangatarem lang dito. Dito sa may Daan Kalikasan. This way. Ayun. Yan, ito aming villa. Number 3. Yan si Dale. Pagpasok. Hey, babe. Yes, dito. Ay. This one. May ano siya. Ito yung kainan. May cabinet din. Pwede kang maghugas. May mga utensils din at daw. Tingin? Yun, mayroon nga. Mayroon din di, mayroon naman. Microwave. Ano ba to? Yun. Siyempre, ito yung pinakasala. Aircon. Hi, sweetie. May ref din. Maliit na ref. Yan, cute. Then, akyat tayo. Baby, Sophie, halika. Ewan ko, going saan to? Ito, may sarili siyang swimming pool. Yan, pwede ka mag-swimming pool. Ayan, akyat ako. Yan, ayun si Dale. Dale! Sophie, come! Kaya mo, Sophie? Yeah. Cabin nga. Parang cute. Yeah. Papa, wala aircon dito?
Ayun, may, ayun, oh.
So, good for ano pala to eh.
6, 5. I-aircon mo. I-on mo yung aircon. Ito, good for 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, good for 6 pala to.
Ganda.
Aircon mo, baby.
Ganda.
Yan. Yan. Nordic siya style. Tapos, pag, ito yung sa balcony niya. Yan, pag, ay, ay, ay. Paglabas mo, ganito, makikita. Yan. Yan, ganda. TV rin pala. Ayan. Ngayon ko lang nakita. Hi, babe! Yan. Yan. Gusto mo dito kayo ng classmate mo? Pag ano? Oo, di ba? Pag ikaw ay nagpwede, di ba?
Pwede.
Ano, kain ka na?
Kain, kain na.
Ayan. Baby Sophie. Ayan, si Tom. Dahil walang kuryente, ayan, napa-resort tuloy kami. Strictly no cooking. Ah, okay. Ayan, oh. Nice. Ito siguro yung CR. Ah, nice. Ang ganda ng CR. Ayan, oh. Ayan. Ito ang kanyang CR. Yan. Hello! Yan. Ito ang kanyang CR. Yan. Ah, may shower din. Para. Yan. Sleep pa yung aking baby. Good morning. Parang maulan. Parang maulan. Good morning, everyone. Morning. Maulan siya. Yan yung mga kanya-kanyang cabin. Villa. Sleep pa ang aking baby. Eh, sinong kinakahulan mo? Morning, Sophie. Sophie. Sinong kinakahulan mo?
Bakit ka kumakahol? Good morning. Sinong kinakahulan mo? May tao ba dyan? Dali, eh. Ah. Sige pa, sweetie. Dali. Oh, sinong kinakahulan mo? <laughs> Good morning. Sandali. Eh. Ito natin ang bintana. Fast. Yan. Bangus kami pareho. Yan. Oh, let's eat, babe. Okay na to.
Balik natin, magdadala tayo ng...
Okay. Ano, baby, hindi ko pwedeng lumabas. Kami lang magsiswimming ni kuya, okay?
No, ilagay ko sa taas to.
Di na ba mahulog? Hanapin niya tayo. De, let's go! Ayan na, swimming na kami. Go. Bukas mo na. Your slipper, hindi. Yung slipper, oh, go. Oh, ang init dito eh. Yan. Go. Oh, picture. Dali. Oh. <laughs> Malamig daw. Is it so? Di naman. Yan. <laughs> Yan na.
I cannot feel the cold.
Yung sa malayo ay, ang gawin mo niya, video.
Ayan. Oh, lamig, cold.
Dito ka. Tanggalin mo yung tsinelas.
Cold.
Ilang feet to? Kaya? Ay, ang liit ko pala. Nandito na sa leg ko. Doon tayo. Maganda sa pambat. Dito kami. 8 a.m. Dito ang aming villa. Kami, baby! Dali! Dito tayo. Pati ka bumaba.
Lilipat ako ng pwesto.
Sige. Sa mo muna, tapos sige.
Ito kami ngayon sa Villa Anaya Resort. Ayan. Dito sa may Daan Kalikasan, dito sa aming town sa Mangatarem, Pangasinan. Dahil walang kuryente, kaya kami napa-resort. 3 days na po kami walang kuryente. Naawa na ako kay Dale. Kaya nag-resort muna kami. So, yan yung aming villa. Villa ba tawag dyan? Sabi ni Dale, cabin. Yan ang aming villa. Kaya, ang swimming time dito is 8 to 11. Then, lilinisin na naman nila. Kaya, magpo-proceed ulit ng 3 to 11 p.m. hanggang gabi. Kung kayo ay magre-resort, pupunta dito, magdala kayo ng pagkain ninyo, sabon, mga sabon, towel, dahil wala silang ibibigay sa inyong towel.
Towel. Towel.
Pag walang kayong dala, magre-rent kayo 30 pesos each. <laughs> Yung ano naman, villa namin, yung maganda, good for 6 person siya. It's only 2,500 per night. Pero I think promo na raw nila yung 2,500. Pwedeng 6 na tao. Maganda siya. Tatlo ang bed. Ah, nakita nyo naman kanina, tatlo ang bed. Sa taas, ano? Tapos may sala, may CR. Okay na.
Good morning, everyone. Nandito kami sa Villa Anaya Resort. Dito sa amin, sa Daang Kaligtasan, Mangatarem. So, ito yung resort. Oh, maganda siya. Puro ganito. Cabin. Ito yung villa nila, villa. Ito yung sa amin, number 3. Ito, sa amin, number 3. So, yung pool nasa gitna. Yung kanina na nakita niyo. Papakita ko mamaya yung pool. Yan. Then dito tayo, baby. Dapat malayo. Ay. There you are. Ito. Ito mo. Oh, mayroon din dito. Yan. Ito daw. Yan. Okay. Hulog ka. Yan. Uwi na kami. Overnight lang kami. At mayroon na rin kuryente sa amin. Kaya pauwi na kami. Let's go. Ano, did you put all the things na? Ay, gamit? Ayan. Sophie, uwi na tayo. Pauwi na kami. Ito yung Daang Kalikasan ng Mangatarem. Going to Zambales to pa, di ba? Itong road na to.
Hmm.
Ayan. Kasi kagabi hindi ako nakapag-video. Ngayon lang. Ayan. So, malayo pa dito yung mga Agcabita.
Malayo pa.
Ayan. Parang hindi naman masyadong nabaha rito, no? Rice field to eh. Na mahaba. Tapos, pabundok yung daan.
Wala na yung tubig.
Daang Kalikasan. Yan. Okay. Mag-thank you ka na, babe. Thank you for watching. Bye. God bless everyone. Ikaw pa, Pastor.
Bye!
God.
Bless everyone.